Uh, good morning mga ka-F B, magandang tanghali. Uh, tuturuan ko naman kayo kung paano magluto ng ginisang dahon ng kamote. Ayan po siya. Kung mapapansin po ninyo, uh, dalawang klase po ang dahon na yan. Isang kulay mamula-mula at isang isang green na green po siya. Uh, sinatawag po sa English nga niyang green leafy vegetable. Ito po igigisa natin at yan po ay napakasustansyang pagkain. Kaya tuturuan ko kayo uli. Ito po ay wala sa recipe. Sarili ko po diskarte. Ang sangkap po niyan, ayan na po, ilagay ko na po sa kaserola yung ano, bawang at saka sibuyas. Ah, lagyan na po natin ng mantika. Ayan. Tapos ay buksan na ang, ayan po. Ah, papupula-pulahin natin yung mantika, yung ano, yung uh, bawang, para mas yummy. Wala po sa recipe yan, mga ka-reels, mga ka-F B. <clears throat> Ayan, ah, medyo mapula-pula na po, medyo brownish na po yung bawang. Ilagyan naman po natin yung sibuyas. Yung sibuyas, oh. Simple lang po ang mga ka-F B, ang uh, kay-reels, ang ating mga anong pag-isa. Ayan, yan po. Ah, at ang ating pong panimpla naman dyan ay sama natin sa gisa ang asin. Yung saktuhan lang po kasi baka umalat naman yan. Yan po. Mamaya natin itimpla ng todo. At ang pinakahuli po, itong main ingredients, ilalagay na po natin ang ang dahon ng kamuti na dalawang klase, isang green na green at isang uh, mamula-mulang dahon. Uh, ano po yan? Masustansya po yan. Yan po. Sa halagang uh, forty pesos ng dahon, ang pagtingnan po natin niya, kala mo napakarami, pero mamaya po, ano po yan, bababa po yan pag na, na nag-isa na na, pag na, na ng ano, init ng, ng apoy. Yan po. Yan po ang dahon, kala na, pagtingnan po natin, napakarami. Yan. At ang pangmas po dyan, ayan po, may prito po tayong galunggong. Nung araw po, tinuruan ko kayo ng pagluto ng galunggong. Yan po ha. Ito po, tapos po ay tatakpan na po natin yan. Ah, Takpan muna natin. Mamaya po, bababa po siya. Malangkay na po yan. Nakata. Ayan na po, luto na ang ating ginisang talbos kamuti na wala naman sa recipe. Ah, sariling diskarte ko lang po yan. Yan po, may kaunti sabaw po yan para at least kahit pa paano may pasabaw tayo sa kanin. At mamaya po, may, ang kapartner po niyan ay pritong galunggong. At sa mga gusto mong matuto, pa, pakisundan lang po yung aking uh, pagluluto. At uh, paki-like and share po. At uh, paki-follow din po, subscribe ang aking YouTube channel, uh, Ric Vlog. Uh, salamat po at uh, mamaya po titingnan natin, titikman natin ba ito po. Tikman ko muna. Ano lasa? Hmm, timplado na po yan. At yan po masarap ang sabaw dahil po yan sa ginisa mix. Dati po uh, bitchin, pero sa ano po sa mga ginisa, pinakamasarap gamitin ang ginisa mix. Bye-bye mga ka-Reels and ka-F B.